O F W ka ba na pabalik ng Dubai galing bakasyon? Huwag ka muna mag-impake dahil baka may nakalimutan ka importanteng dalhin. Unang-una, siguraduhin mo kumpleto ka sa mga dokumento. Passport, dapat valid ng at least six months yan. Valid U A E visa o residence visa, kailangan active ha. O E C o e-receipt mula sa D M W or eGov P H para hindi ka na ma-hold sa airport. Employment contract at company I D, laging bitbit yan para sure. At syempre, return ticket, pabalik mo ng Dubai. Pangalawa, mga personal items tulad ng uniforms, toiletries, basic medicine, chargers at adapter. Pangatlo, pasalubong. Oo, pero wag namang sobra. Iwasan ang pork, alak o anumang bawal sa custom ng U A E. Tandaan, twenty to thirty kilos ang check-in baggage at seven kilos lang ang hand carry. At syempre, huwag kalimutan ang mga photocopy ng dokumento mo ha, at mag-save din ng soft copy sa phone mo para safety first. Kaya tayo mga O F W, tandaan, hindi lang basta maleta ang dapat kumpleto, pati ang papeles mo. Share mo na to sa mga kapwa nating O F W para sa lahat tayo ay ready pambalik na ng Dubai. So kung gusto nyo ng ganitong tips, syempre like, follow, and share. Ito po ang inyong lingkod, si Kabusog.